Hello guys, ito pala yung technique guys pag gumawa ka ng lumpia para pantay-pantay siya, hindi siya nag-ano, para pantay yung haba. Ganito pala, i-cut mo siya. Hmm, diba? Ito, ganito. Tapos, itong gagawin mo. Saan yun? Ito pala siya, ganito. Tapos, ganyanin mo. Oh, ganito yung forma guys ha. Tapos, ito, lagyan mo ng karne. Tapos, ganyan lang guys. Pasensya na guys, kurog-kurog ang kamot guys. So, ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Lagyan ng ano, pampadikit. So, ito na siya guys. Diba? Ganda siya. Char. Okay, bye.